Hello guys, welcome to Todays Topic TV. Dito sa Pagsanjan, Laguna, isang mananahi ng sapatos ang natangayan ng isang cellphone ng mga salisi. Makikita sa video ang isang lalaking nakatayo sa gilid ng kalsada na nagmamatyag. Maya-maya ay sumenyas ito sa kanyang kasama. Makikita naman sa di kalayuan ang isang lalaking nakaupo sa gilid at abala sa pagtatahi ng sapatos. Yun pala ay ito na ang kanilang magiging target. Abala ang mananahi sa kanyang ginagawa, kaya di niya alintana ang mga tao sa paligid niya. Maya-maya pa ay isang lalaking nakasuot na pulang damit ang naglakad at lumapit sa may bandang likod niya. Tumigil ito saglit at nag-alangan nang makita niya ang babaeng nakaputi. Dumiretso ito at umupo sa dulo. At nang makaalis na ang babae, tumayo ito at dumiretso sa mananahi. Maya-maya ay dinaklot nito ang cellphone ng mananahi habang ito ay nakayuko. Sabay pasok sa kanyang damit. Habang ang mananahi ay hindi man lang nakaramdam sa nangyari, at ayon sa kanya ay mahirap daw talagang tahiin yung sapatos na ginagawa niya, kaya hindi niya naramdamang may lumapit sa kanya at tumangay ng cellphone niya. Ayon sa uploader ay tatlo silang magkakasama, di lang nahagip ng kamera yung isa, na ipablotter na raw nila ito sa pulis, at ayon sa mga nakakakilala ay taga Bagumbayan Santa Cruz daw yung isa. Marami na daw nakawan sa Pagsanjan, kaya patuloy na pinag-iingat ang publiko.